Alam mo ba, minsan ang pinakasimpleng biyahe sa tricycle, doon mo pala mararamdaman ang pinakamalalalim na aral sa buhay. Akala natin, ordinaryong araw lang, pero sa isang pasahero na makakasabay mo, pwedeng magbago ang pananaw mo. Hapon noon, tirik ang araw, ang kalsada, puno ng alikabok, ang makina ng tricycle, umaatungal habang dahan-dahan kong minamaneho, pawis na pawis ako, at ang hangin, imbes na magpalamig, parang dagdag init pa sa balat. Habang naglalakbay ako, tanaw ko ang mga bata na naglalaro sa gilid ng kalsada, may humahabol ng gulong, may naglalaro ng holen. Napangiti ako, kasi naalala ko nung bata pa ako, ganyan din ako, wala pang iniisip na problema, laro lang ng laro.
Maya-maya, napansin ko ang isang matandang lalaki. Mabagal ang kanyang hakbang, halos pasuray-suray. May bitbit siyang sako na halatang mabigat, at pawis na pawis siya sa ilalim ng araw. Pinara niya ako.
"Anak, makikisakay sana ako kahit hanggang kanto lang," sabi niya. "Sakay po kayo, tatay," sagot ko, at agad kong inayos ang tricycle para makaupo siya ng maayos. Habang umaandar kami, nagsimulang magkwento si tatay. Noong kabataan daw niya, araw-araw nasa bukid siya, doon siya lumaki, doon siya tumanda, ang mga palad niya, magaspang at puno ng kalyo, palatandaan ng ilang dekadang pagbubungkal ng lupa. Ngayon, sabi niya, mahina na ang katawan ko, hindi ko na kayang mag-araro tulad ng dati, ang mga anak ko, kanya-kanya na rin ang buhay, ang tanging kaya ko na lang ay umasa na may mga taong handang umalalay. Habang nakikinig ako, ramdam ko ang bigat ng bawat salita niya, para bang bawat hampas ng hangin sa aking mukha, paalala ng katotohanan na lahat tayo, may panahon ng lakas at may panahon ng panghihina. Tumingin ako sa kanya, kita ko ang mga kulubat sa kanyang mukha, mga guhit na ebidensya ng mahabang taon ng pagtatrabaho, pero sa likod ng lahat ng iyon, nandoon pa rin ang ngiti, ngiti ng isang taong marunong magpasalamat kahit sa munting bagay. Napaisip ako, ang biyahe ng tricycle, minsan mahaba, minsan maiksi, minsan puno ng pasahero, minsan wala, pero kahit anong mangyari, umaandar ka pa rin, tuloy ang biyahe. At ang buhay, ganun din pala, hindi araw-araw magaan, may mga pagkakataon na mabigat ang pasan natin, gaya ng sako ni tatay, pero basta may taong makakasalubong na handang mag-abot ng tulong, gagaan din ang lahat. Pagbaba niya, nagpasalamat siya ng paulit-ulit at bago siya bumaba, may sinabi siyang hindi ko malilimutan. "Anak, huwag mong kakalimutan, sa bawat biyahe mo, hindi lang gulong ang umiikot, umiikot din ang kapalaran, minsan nasa taas, minsan nasa baba, pero ang mahalaga, huwag kang titigil." At umalis siyang dahan-dahan, bitbit pa rin ang kanyang sako, pero tila bagaman ang kanyang hakbang, asterisk. Mula noon, hindi na lang kilometro ang binibilang ko sa bawat biyahe ng tricycle, ang binibilang ko ay mga kwento, mga kwento ng pasahero, mga aral na dala ng bawat isa.
At doon ko naintindihan, lahat tayo, pasahero sa mahabang paglalakbay ng buhay. Lahat tayo, may kanya-kanyang pasan. At lahat tayo, may kwentong pwedeng magturo ng aral sa iba. Kaya kapag ikaw ay naglalakbay, huwag mong isipin na ikaw lang ang may dinadala. Minsan, ang simpleng pakikinig, sapat na para gumaan ang bigat ng kapwa mo. Mga kaibigan, sa bawat liko ng kalsada at bawat ugong ng makina, may mga paalala ang buhay. Hindi natin hawak ang haba ng ating biyahe, pero nasa atin kung paano natin pahahalagahan ang bawat sandali. Kaya sa susunod na sumakay ka sa tricycle, o sa kahit anong biyahe sa buhay, baka sakaling may matutunan ka rin mula sa isang kwento, o mula sa isang taong nakasabay mo lang sandali. Maraming salamat sa inyong pakikinig, hanggang sa